Hello po mga kalaki, good morning, good morning po sa ating lahat. Magandang umaga po at syempre po mga kalaki, gising-gising na po no. Sa mga nanay po dyan na mga gising na, inom po tayo ng pineapple juice. Ayan po, maganda po sa katawan to. At syempre po mga kalaki, dahil gising na ako at andito ako para mag-jogging ngayon kahit napakaginaw po mga kalaki, kahit madilim pa ang kalangitan. Mamimigay na po tayo ng mga two-digit lucky numbers po para po sa masusugid nating mga followers dyan na maaga pong nagigising. Kaya mga kalaki, hindi na natin patatagalin, di ba? Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan. At syempre po mga kalaki, itong two-digit lucky numbers na sinumada ko po, umpisahan po natin sa Bacolod. Bacolod, twenty-two twenty-five ang two-digit lucky numbers mo. Isunod po natin ang Cavite, six thirty-four. Taguig, twelve seventeen. Mindoro, twenty-nine fifteen. Marinduque, twelve thirty. Caloocan, eight six. Muntinlupa, four twenty-nine. Palawan, twenty-one twenty-six. Zambales, six seventeen. Apayao, two five. Quezon City, twenty-three twenty-one. Pampanga, five eleven. Pangasinan, seventeen twenty-four. La Union, five twenty-five. Ilocos Sur, eight Gis. Ilocos Norte, six thirty-two. Nueva Ecija, two twenty-four. Nueva Vizcaya, seventeen fifteen. Masbate, eleven nine. Ayan, may nagpapa-shoutout agad. Sige, mamaya po, okay? Cebu, two four. Aklan, thirty-one thirty-six. Aurora, twenty-three twenty-seven. Laguna, one eighteen. Quezon, five seven. Olongapo, thirty-one thirty-five. Davao, twenty-three two. Tarlac, eight Gis. Quirino, one three. Ayan mga kalaki sa Quirino, ano po? Ah, isunod po natin ang Romblon. Pero iinom lang ako ng pineapple juice.
Ah, Romblon, eto na po, twenty-two quince, Angono Rizal, trenta y cuatro trenta y uno, Montalban Rizal, dose twenty, Antipolo, eighteen onse, Taytay Rizal, onse trenta y cinco, Cainta Rizal, twenty-one Gis, San Mateo Rizal, tres twenty-nine, Isabela, onse eighteen, Tuguegarao, twenty-four twenty-one, Roxas, one, ano to, one Gis, Capiz, five trenta y dos, Bohol, eight twenty-six, Bulacan, four seven, Baguio, two nine, Bicol, onse sixteen, Batangas, twenty-three trenta y dos, Bataan, trenta y uno trenta y seis, Butuan, seven trenta y cinco, Benguet, five eighteen, Iloilo, nine trenta. Ayan mga kalaki, i-stop muna natin sa Iloilo para po sa masusugid nating mga followers dyan na nakatutok po everyday. Ayan po mga kalaki, gising na, may lamok. Ayan, gising na mga kalaki at dapat po nakafollow po kayo sa mga legit na account namin para po makatanggap kayo ng mga lucky numbers namin araw-araw po mga kalaki. Hanapin po kami sa Facebook. Ayan, i-search nyo po ang Red Parunquin na merong three hundred twenty-five thousand followers po sa Facebook. Ayan po yung legit na account natin. Meron po tayong second account, Red Parunquin din po na naka-yellow t-shirt ako na may picture po namin ni Lola Carmen na meron pong fifty thousand followers. At syempre po Aris Gatchalian. Ayan po yung mga legit na account natin sa Facebook at meron po tayong YouTube. Ang YouTube po natin Red Parunquin po na may sixteen thousand five hundred followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok po natin Red Parunquin po na merong four hundred twenty-three thousand followers mga kalaki. Yan po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayo dyan humingi ng mga lucky numbers, mag-suggest, magpa-code. Pag nakita ko po kayo po ay comment ng comment, share ng share ng video, at heart ng heart po mga kalaki. At dapat po naka-follow ah. Pag naka-follow po kayo, bibigyan ko po kayo automatic ng mga lucky numbers. I-check nyo po yan sa messenger nyo po, magugulat kayo, meron na kayong lucky numbers sa taalagaan mo three days sa loob po ng tatlong araw. Okay? At tandaan nyo po mga kalaki, ang lucky numbers namin libre, wala po itong bayad. Private consultation po, may membership fee. Good for three months naman po mga kalaki. Sa mga interesado dyan, message ka na sa messenger ko, usap tayo. Para legit na ang kausap mo ako at hindi po ibang tao mga kalaki. At syempre po, ang membership fee po ay good for three months. Ako po ang magbibigay ng mga tatayaan mo lucky numbers abroad at Pilipinas. Ayan po mga kalaki, sa loob ng three months yan. Ang maganda nito, bibigyan pa kita ng discount dahil Patapos na po ang Pebrero, ihahabol kita sa discount para buong three months po masusuplayan kita ng lucky numbers. Malay mo naman pag natutukan ko na i-code ang birth month at birth year mo, ay baka isa ka sa mapanalo natin sa mga lucky numbers sa mga S T L, sa mga two D Lotto, sa mga national, abroad po at Pilipinas. Okay mga kalaki, so tandaan nyo po at three days po bago po natin palitan yan. Kaya subukan nyo po ang galing namin sa mga lucky numbers. At syempre tuloy na po natin dito sa Samar. Samar, ang two-digit lucky numbers mo ay sais twenty-six, Parañaque, seven eleven, Manila, five thirty, Pasig, fourteen twenty-four, San Juan, eight tres, Marikina, ten dose, at syempre po Tabuk. Ayan po Tabuk, four twenty-five. Ayan po mga kalaki, inom lang ako. At syempre po mga kalaki, yan po yung mga lucky numbers namin. Gising na po kayo at tayaan nyo na po yan sa mga malalapit na mga S T L, Weteng, at National po at mga two D Lotto mga kalaki. Okay? Ang paborito po ng lahat, ang shout out time po. Ayan. Shout out po tayo mga kalaki sa ayan, Paco Manila. Hello po. Ayan po, Paco Manila mga kalaki. Shout out po dyan kay Kuya, kay Kuya Daniel ng Paco Manila. Hello po sa inyo. Maraming maraming salamat po. At syempre po sa mga candle vendor. Ito, candle vendor po sa may, ayan po sa may Quiapo Manila. Hello po sa mga candle vendor. Huy, bumibili ko ng mga kandila dyan sa Quiapo at nagtutulos po ako dyan. Hello po. Pupunta po uli ako dyan. Promise ko po yan mga kalaki. At syempre po sa mga candle vendor po, kay Lola Divine. Ayan po. At saka kay Lola Igma. Ayan po. Kay I. Irma Igma. <laughs> Kay Lola Irma. Hello po. Maraming salamat po sa walang sawang pagtutok po sa amin. Lagi daw po silang tumataya ng mga S T L. Thank you po mga kalaki. At syempre po, nais ko po mapanalo kayo. Okay, good luck mga kalaki. Gising na. Mm. Ubus na. Good luck.